What is that?
We went to Amaro Resort.
Wow.
So ayan nga, pumunta kami ng Amaro Resort ng mga anak ko at saka ng asawa ko. Kaya naman bago kami nagpunta dito, mga mami, naisipan namin baunin ang Chicken Inasal. Itong resort na to, mga mami, bago pa lang siya. Dito lang yan sa may Valenzuela, mga mami, Amaro Resort. Ayan nga, naggrocery kami mag-asawa. Siguro yung bibinili namin dito na ano, chicken is around 4 kilos, mga mami. Bumili na rin kami dyan ng kalamansi at saka tanglad. Ayan, ang una natin gagawin, mga mami, is tatanggalan natin ng excess skin itong manok na to. Yung excess skin kasi, mga mami, ito yung gagamitin ko sa paggawa ng chicken oil. Hindi ko na kailangan bumili pa sa supermarket ng ready-made na chicken oil. Ako na lang ang gagawa kasi sobrang dali lang din naman nitong gawin. So ayan nga, isa-isa kong tinanggalan ng excess skin yung manok. Tapos hiniwa ko ng konti yung chicken para naman manuot yung marinade na gagawin natin maya-maya, mga mami. So ang gagawin ko dyan, ibababad ko siya na overnight para sure na sure na mas malasa yung manok natin pag inihaw natin kinabukasan. So after ko itong gawin, nirub ko naman itong manok ng asin para at least matanggal yung lansa ng manok pag binabad na natin, mga mami. So ayan, isa-isa lang din natin gagawin. Tapos dapat hugasan natin mabuti tapos i-drain natin. So habang dinidrain natin yung manok, mga mami, prepare naman natin yung marinade niya. Una kong prepare dyan, mga mami, is yung bawang. Ayan nga, lahat ng inis ko, binuhos ko na dito. Ayan, pisain natin lahat ng inis natin dito sa may bawang na to. Tapos sumunod natin, mga mami, na prepare is yung tanglad naman. Ayan nga, mga mami, sinunod ko na rin yung tanglad. Pinitpit ko lang yung tanglad para at least lumabas yung kanyang aroma pag binabad natin yung manok. So ayan, lagay lang din natin sa lagayan, mga mami. Tapos after yan, prepare ko na din yung kalamansi. Tapos isa-isa ko siyang piniga. Hindi ko na tinanggal yung balat niya, mga mami, kasi sabi nila mas maganda daw na nandyan yung tanggalan ng kalamansi. Para at least, para tenderizer daw yata ang tawag dyan. After that, naglagay na rin ako ng oyster sauce. Dalawang sachet ng Mama Sita's oyster sauce. And then, naglagay na rin ako ng toyo. Gumamit ako dyan ng Silver Swan toyo, mga mami. Tapos, naglagay din ulit ako ng patis. Ewan ko ba, laging may patis ang niluluto ko kasi mas malasa talaga siya pag may patis. Tapos, naglagay na rin ako ng paminta. Naglagay na rin ako ng garlic powder para at least dagdag panlasa. So, halo-haloin lang din natin ng maigi, mga mami. Tapos, don't forget, kailangan natin tikman yung marinade na ginawa natin bago tayo magbabad ng manok. Kasi hindi, once na naglagay na tayo ng mga manok, hindi na natin pwedeng tikman ang marinade natin, mga mami. Kasi very prone yan sa salmonella. Magkakasakit tayo niyan, mga mami, promise. So, ayan nga, after natin ibabad, siguraduhin lang natin ma-coat lahat yung skin natin. Tapos, ibabad na natin ito overnight para at least mas manuot yung lasa. Don't forget, kinabukasan kailangan yung baliktarin.
Ilagay nyo yung mga nasa ilalim sa ibabaw para naman yung nasa ibabaw ay pumunta sa ilalim at mas lumasa. After nyan, gawa na rin tayo ng chicken oil. Ganyan lang yung ginawa ko sa chicken oil. Ilagay ko na lang din sa kawali, tapos hinayaan ko siyang magmantika mga mami. Very low heat lang yung ginamit ko dyan para at least hindi kaagad masunog at masigurado natin na lumabas lahat ng fat ng chicken. Ayan mga mami, tinanggal ko na siya isa-isa, tapos pinatay ko na rin yung stove. Tapos naglagay na rin ako dyan ng aswete mga mami. Dapat patay na yung ano natin, yung fire natin para hindi maglasang sunog aswete. Tapos tinanggal ko lang yan, tapos nilagay ko na sa container.
Yun oh. Umuusok-usok.
Tapos yan yung ginamit ko kinabukasan para pampahid doon sa chicken natin habang niluluto natin o inihaw natin.
Ayun po.
Ayan nga mga mi, di ba? Ang ganda-gandang tignan.
Vlog siya, puro pagkain, mga travels.
Ang ganda ng kulay ng chicken natin. Tara, kain na tayo!
Yan ako, hindi.
Ang sarap!
Give me the shrimp now.
Oh, kanino to? Basa. Yan, kumakain ka naman yan. Alin? Manok, baboy.